Bisperas ng Undas, gabi na karaniwang kinatatakutan ng karamihan. Subalit ngayong panahon na ito, aming hahamunin ang aming mga sarili upang tuklasin ang misteryo. Ngayong gabi, aming kasama ang isa sa pinakasikat na professional paranormal expert, walang iba kundi si Mister Star Talker.
Magandang gabi sa inyong lahat.
Handa na po ba tayong pumasok sa sementeryo?
Ikaw lang hinihintay ko. Handa ka na ba, ini?
Medyo nakakatakot po talaga itong gagawin natin na to, pero we believe in Mister Star Talker. So, kaya natin to. Eto na po, papasok na po kami.
Dali ah, dali ah.
Ano?
Narinig mo ba yun?
Ano po ba yun? Ano yun?
Ah, Lechang ko lang yun. Sabi ko nakain eh. Tara.
Ang ganun.
A- ano? Ano?
Wala po ba kayo narinig?
Ah, ah,
Parang may, may, ano?
Huwag kang matakot, ini. Huwag kang matakot, ini. Ako bahala sa'yo.
Para saan po ba yung stick na yan?
Ah, itong stick ko na to. Ito ang aking uh, multimeter. Pag multimeter.
Ano po ulit? Multimeter.
Pag ito madalas nang gumagalaw, ibig sabihin may malapit na multo.
Ah, ganun po. Kuya, ayan, gumagalaw, gumagalaw. Ano bang ibig sabihin niyan? Kuya! Kuya! Kuya, ano po, ano, ano po bang... Kuya!
Ah, ah? Ano ka mo?
Yung, yung meter niyo po gumagalaw, mabilis.
Ah, hindi, hindi, favorite ko lang tong kanta ko sa iPad ko eh. <laughs> Nagda-drums lang ako. Tara na, tara na.
Okay. Tunay na masakit na iwanan ng ating mga mahal sa buhay. Subalit, talaga bang iniwan nila tayo? O patuloy pa rin silang paligid-ligid sa ating mundong ginagalawan?
Sa gitna ng ating pagsisiyasat dito sa sementeryo, meron po tayong namataan na isang nilalang sa gitna nito. Um, Manong?
O, ano ba yan? Pa-camera-camera ka pa eh. Gabing-gabi na ako.
Um, meron lang po akong gustong itanong sa inyo.
Ano ba yan?
Ah, una po, ano po bang pangalan niyo po?
Ako si Kaboy.
Ano po?
Kaboy.
Ah, Kab.
Baboy ho.
Baboy ho?
Ka Kaboy nga, nagtatrabaho na mga storbo kayo eh. Ano ba yan? Ha? Camera ka...
Ah, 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 pasensya na po. Ah, Kaboy. Kaboy.
Oo nga, Kaboy nga.
Kaboy.
Oo.
Kaboy, ano pong ginagawa niyo dito?
Ah, hindi ba nakita? May hawak akong pala oh. Sa lupa. Then naguhukay.
Ah, naghuhukay po kayo.
Oo.
Eh, bakit? Ano po bang... Bakit po kayo dito naghuhukay?
Eh kasi sa akong, dito ako nagtatrabaho eh. Isa akong professional undertaker. Oh, naglilibing ako ng mga sa makabilang buhay.
Kaboy,
Ano yan?
nararamdaman ko ang daming multo rito sa inyong sementeryo.
Ah, multo? Wala ka multo-multo dito. Yung mga nakabarong tsaka mga payat na ano.
Tama.
Di, di totoo. Tumanda na ako dito. Marami na ako nakain ng mga buto-buto na bulalo. Pero wala, wala nagpapakita. Wala lang yan. Mga kwento-kwento lang yan.
Pero parang alam ko yung quote na yan eh. Hindi niyo ba yan nakuha sa isa sa mga bangkay niyong nililibing?
Oh. Di, di, uh, di, marangal ng trabaho na to. Ginagawa ko lang itong kulang ko na ilibing yung mga patay. Ah, may hinuhukay ako dito. Bagong libing lang to eh. Ito, malambot pa oh.
Bakit niyo hinuhukay?
Eh, may-ari nito, mayaman eh. Eh, titingnan ko lang kung ano, kung kamusta na yung patay. Kasi, chinecheck ko yan eh. Kung naagnas na siya o... Kasi ang kontrata nito mga fifteen years eh. Pero nakita ko nung nilibing, mayaman. Ah, may maligaw ng mga silver.
Sa ating pagkausap sa isa sa mga nagtatrabaho dito sa sementeryo, mayroon na tayong mga impormasyon na nakalap. Pero, sa palagay ko, marami pa ring misteryo ang nakatago sa lugar na ito. Tama po ba, Mister Star Talker?
Tama yun, Inek. Marami pang misteryo at nakatago dito sa lugar na ito. Handa ka na bang tuklasin na ang mga ito?
Opo.
Eh, tara na, eh, napakabagal mo eh.
Okay.
Nais mo bang may makausap na kaluluwa, Inek?
Opo, kung pwede po.
Sakto. Dahil may kasama tayo ngayon rito, kaluluwa. At tingin ko'y makakausap natin siya.
Talaga po? Hindi kayo nagbibiro.
Star Talker, okay ka lang ba?
Ako siguro. Oo. Nakausap ko na at binulungan ako ng multo.
Ano?
Nakasama natin ngayon.
Sabi niya?
Ang pangalan niya ay Teopisto.
Uh, pwede niyo po bang sabihin sa kanya o itanong sa kanya kung ano yung kalagayan nilang mga patay, yung mga kasama niyang mga patay, saka bakit sila bumabalik dito sa lupa?
Hindi malinaw ang kanyang sinabi. Pero sa pagkakaalam ko, ang sinabi niya ay... Huwag kang matakot, Ine. Normal lang yan si Topi, Teopisto. Gusto niya na tayong makalaya rito. Tahan na, Ine.
Sadya namang naging makabuluhan ang ating gabi dahil ang dami nating natuklasan at ang ating mga karanasan ay talaga namang hindi natin makakalimutan. Sulit talaga ang lahat ng pagod at perang ginastos dahil talaga namang ang dami nating natutunan mula kay Star Talker. Star Talker?
Oh, ano yan? Puntahan mo.
Star Talker?
Ay! Ay! Ah, Ine.
Ah, saan po kayo nagpunta?
Uh, okay. Maayos lang na, na maalam sa ating mga kapatid na namayapa. Ayaw pa nga nila tayong paalisin. Kulang pa rin ang nagawa natin para sa kanila, para paalisin tayo.
Ano pong dapat natin gawin?
Hmm. Siguro marapat na lamang na bigyan natin sila ng isang handog.
Ano pong pwede nating bigay?
Siguro, iwanan lang natin sila ng pera. Kahit hindi man nila ito magastos dahil mga multo na sila. Tingin ko, matutuwa rin sila rito.
Pera po. Teka lang ah. Magkano po kahit? Magkano? Magkano po?
Lalakihan mo na, Ine, parang wala din na tayo sundan pag alis na natin.
O, ito po.
Sige, iiwanan ko na to, Ine.
Sigurado po kayo, hindi nyo na kailangan ng kasama.
Hindi na. Ako na kakausap sa kanila.
Sige po. Antayin ko na lang po kayo dito.
Hintayin mo ako sa labas, Ine.
Sige po.
Ulol. Ay, mahuli. Okay.
Sir Tucker, ano po nangyari?
Nasaan ako? Sino ka?
Ako po yung kasama niyo na... Ako po yung...
Hindi!
<laughs> Ano nangyari?
Hindi ko alam.
Nakakatakot talaga. Halika na nga!
Hindi man lang ako hinatian, mga walang puso.